Sir, magkano yung Belgian?
Ako ba eight hundred yan?
Magkano? eight hundred isa. Seryoso? eight hundred isa, napakamura nito.
Ito pa lang sa twenty-four.
Maganda gamitin to pang stud.
Oo, complete din. Two balls.
May papel. Oh, baka tumalon.
May papel, may papel. Complete din, complete, complete, complete.
Kompleto. Eh, ang tanong, magkano naman?
Ayun. Eh, ina-out ko sana siya sa twenty-eight.
Eto naman si sir, may dalang American Bully oh.
Exotic bully. Micro.
Micro yan.
Ah, micro.
Maliit lang oh. Bali, ilang months na yan?
Three months.
three months.
Two times vaccine. May papel din siya.
Tapos yes, yung mga gustong-gusto na magka-shih tzu pero walang budget. Naku, marami tayo ngayon.
Ayun, ayun.
Dalawa lang dinala ko pero may apat pa sa bahay. Mag-unahan na kayo guys. four five to. Tingnan nyo naman ang lilikot. Princess type yan ah. four five to pero three five na lang basta subscriber ni Boss.
Ayun, meron na ulit siyang tig three five na Shih Tzu mga boss. Unahan na lang kayo.
Unahan na kayo guys ha. Anim to bali lahat.
Kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, November seventeenth. Andito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Update tayo. Ito may nakita akong Belgian, no. Sir, magkano yung Belgian?
Ako ba eight hundred yan?
Magkano? eight hundred isa. Seryoso? eight hundred isa, napakamura nito. Ano ba to? Hindi siya puro, pure breed, hindi. Pure breed ba to, sir? eight hundred, mura to.
Ah, dyan yung magulang. Nakakuha sa kalsada isa eh. Yung pera lang eh. Pagawa ko lang ng motor.
Kararating niyo lang ba, sir?
Oo.
May contact number ka, sir? Ito daw yung magulang.
Ay, yung magulang.
Eh mga boss, oh. Pinakamurang Belgian. eight hundred ang isa. Sir, pwede mahingi number mo?
Contact number. Vlogger ka ba, sir?
Banggitin mo lang. Cellphone number.
Vlogger ka, no?
Oo. Oh. Okay lang po ba? Okay lang. Ayos lang naman kung hindi. Wag na. Okay, wag na. Ayan mga boss, no. Malamang mabili rin yan dito.
Ano ko lang yun kasi kung sasalubungin ko presyo niya eh. Baka magkakano sa presyo.
Okay, okay. Ah, tinatawaran na.
Hindi pa eh. Sabi ko, magkano tawad mo eh. Kung magkano sa presyo, di bibigay ko agad.
Pero mura sa eight hundred yan, sir. Mura sa eight hundred. Mura yan. Belgian eh. Salamat, sir, ah.
Thank you.
Baka mabili rin ngayon yung mga Belgian na yun, mga boss. Okay lang kahit di natin nakuha yung number, no.
Nandito na ulit si Kuya Rene oh. Kay Kuya Rene to, nabuhay na.
Oo, oh, buhay na.
Tagal na wala ni ano eh. Si Bisaya. Isang buwan ata siyang di nagtinda dito sa Bocaue. Kaya yung pwesto yung to, iba gumagamit. Yung mga paninda niya oh. Oy, andito ka pala ano. Um, pauwi ka na ba?
Uwi na nga ako eh.
Hmm. O Bisaya. Ang tagal mo na wala ah.
Nakulong ako pare, rape ang kaso.
Malupit ka talaga no?
Nakapagpiansa lang.
<laughs> John Matthew, pauwi na si John Matthew.
Hinihintay lang tayong buyer, guys.
Oo.
Ay, magkano ba ako nakukuha?
Sige, sige, punta muna ako sa bungad. Yung pa rin ata yung mga dala ni John Matthew eh. Chihuahua, tsaka yung mga Persian. Hanap tayong bago, syempre, di ba? Para maganda. Kaya pala wala nagtitinda dito mga boss, pinagbawal daw. Ayan, tinanong ko yung mga tropa dito, no? Di ba marami nagtitinda dito? Wala ngayon. Ito mga to, pwede to mga to. Sa mga naghanap ng ano, si Rama. Lagi nandito si ano, si Rama ni Raven, no? Mga beta, ayan. Ano no?
Serama po.
Magkano si Rama mo?
Dito, kahit one eight pares.
one eight pares.
Siya bloodline. Yan. Kahit silid mo pa sa bulsa mo yan eh, oh.
<laughs> Pero may mas maliit pa dyan eh.
Ayan, oh.
Ito maganda rin itong barako. Yung barako, magkano, magkano yan?
Kahit one seven pares, boss.
Pares, pares pares niya binibenta.
Bloodline niya S D Kia.
Ito one seven na lang.
Ito ang kapares nito. Ito nandito sa bulsa.
Oh, bata pa to, babae.
Ano yan? Ah, uh, five months.
Late lang oh. Ay, ibili mo lang nito.
Hindi. Dinala ko yan. Binibenta ko.
Ano ba yan?
German Beauty.
German Beauty, magkano mo in-out yan?
Kahit nine hundred na lang.
Isa.
Pares na.
Pares na.
Teka, baka...
Ayan, baka interesado kayo sa mga manok ni si Ramen na Raven, no? Hanapin nyo lang sa F B.
Eto, to.
Number mo, ano?
zero nine three seven, nine three eight, five one eight. O kaya message nyo ako sa Facebook ko, Sir Aman Raven. Ang profile picture ko, yung logo ko, yung uh, color yellow, manok.
Yun. O kaya mas maganda every Friday, pasyal na lang kayo dito para makita nyo, no?
Ito,
Sa bulsa eh. <laughs> Ah, lalaki pala yan.
yan. Lalaki yan, ayan o.
Okay.
Yan po.
Himalayan yan, sir.
Halo, boss.
Mixed breed.
Oo.
Himalayan tsaka Persian.
Persian.
Magkano yan?
Dalawang libo ko lang ang binibenta.
Dalawang libo lang. Ilang buwan na yan?
Siguro, mga siguro lima na to.
Ah, bata pa. Isa lang yung binibenta mong pusa.
Nabenta na yung mga kapatid nito nung isang buwan pa lang.
Naut mo na, maliit, maliliit pa lang.
O kasi nagtakot ako, nagtatae kasi pagka ano eh. Pagka nagtae, namamatay eh. Eh, eh tinira ko tong babae, puro lalaki ang binenta ko nung una.
Ah.
Eh,
Ibibreed, ibibreed mo sana.
hindi, pinalaki ko lang.
Ah, pinalaki mo lang. <laughs>
Nagtira ko na isa. Eh, may mga anak na naman na anim. Kasi dalawa yung ano ko eh. Yung inahin ko eh.
Okay, may contact number ka, sir?
Wala eh.
Wala, wala. Okay, sige, sige.
Tao pero walang nabili.
Nag-iipon sa Pasko eh.
May ipon yung thirteen month pay, no?
Sa Pasko marami yan sigurado.
Ha?
Sa Pasko sigurado, maraming mamimili niyan.
Ang problema, pag Pasko, kailangan mo naman magpahinga.
Oo nga naman.
Kasi yun ang panahon para sa pamilya.
Kaya nga eh, no. Okay mga boss, andito tayo sa pwesto ni Ate Lea. Tignan natin yung mga bago niya, no. Ito bago ata itong dalawang chow-chow na to, no.
Lodi, pag nakikita kita, lumiliwanag ang araw ko eh.
Grabe naman.
Talaga naman, ikaw ang liwanag ng mundo ko eh.
Teka lang, palit tayong pwesto.
O, ano ba against the light?
Oo.
Ito, Lodi, oh, ang gaganda nito guys ha.
Yan, puro yan, Ate Lea. Pure breed.
Opo, pure breed to. Lalo na pag nilagyan nyo to ng ribbon sa leeg ha. Oh, gaga, tingnan nyo.
Ayan, blue tang. Magkano isa, Ate Lea?
nine thousand to. Pero basta subscriber nyo, eight na lang.
eight thousand na lang. Pati itong isa.
Mm-hmm.
Kaya ito maganda, mataba oh.
Tapos meron tayong mga chow spitz.
Chow Chow, crossbreed ng Spitz.
Opo, chow chow Japanese Spitz. Ayan. Ang halaga nito, four five guys.
Ayan.
Basta subscriber kayo ni Lodi, three five.
three five na lang. Ayan.
Mag magpapakilala kayo ha. Kasi four five talaga ano ko sa page ha.
Uh, pagka yung mga ibang walk-in na hindi nanonood, four five talaga.
Pati yung vlog, vlogs, vlogger discount, promo natin sa vlogger.
Oo nga, oo nga. Ito, Chow, ano rin?
three five. Chow Spitz, three five.
Chow Spitz din. Pero mas malaki itong tatlong to.
Yan. Tapos, yes, yung mga gustong-gusto na magkasitsu pero walang budget. Naku, marami tayo ngayon.
Ayun, ayun.
Dalawa lang dinala ko pero may apat pa sa bahay. Mag-unahan na kayo guys. four five to. Tingnan nyo naman ang lilikot. Princess type yan ha. four five to pero three five na lang basta subscriber ni Lodi.
Ayun, meron na ulit siyang tig three five na Shih Tzu mga boss. Unahan na lang kayo.
Unahan na kayo guys ha. Anim to bali lahat.
Not baka mahulog yung isa. Meron pa ang tatlo sa bahay na tig three five.
Apat, apat, apat.
Ah, apat. Okay.
Iba po kasing breed ng isa.
Ayan, dinala niya tatlo lang.
Ito, Alpipom.
four five to, tatlong libo na lang basta subscribe.
Ay, iba to.
Opo, iba po ito.
Tatlong libo yan.
Mm-hmm. Medyo naman guys, ang, ang liksi ha. Oo.
Ano te, eh, sama na sa vlog muna.
<laughs> Eto, isama raw sa vlog oh.
Sama mo na sa vlog.
Shout out sa girlfriend ni sir.
Ah, nabili sa'yo, nabili sa'yo.
Na, nililigawan ko pa si sir.
Ah, okay, okay.
Eto, nine thousand, basta subscriber eight K.
eight K. Hindi pa nabibili, may presyo na.
Kasi ito, Lodi, oh.
Ano naman to, Japanese? Ah, Pomeranian pala, sorry.
Pomeranian to, Lodi, oh.
Lalaki ba yan?
Ito ay one year old.
Lalaki.
Lalaki.
Magkano yan?
Ito ay nine thousand basta subscriber nyo, eight na lang. Oh. Ang ganda ng balahibo niyan.
Kailangan ko pala mag-provide ng
eight thousand na lang.
Tapos meron tayo yung pambreed na na Shih Tzu. Babae ito. Guys, para siya nagi-gray.
Ilang months na yan?
Ito ay seven months. Ang halaga nito guys ay uh, five five. Basta subscriber four five.
four five na lang daw.
Tapos meron tayong German Shepherd Husky, oh. Naghahanap ng kakaiba, oh.
Crossbreed, German Shepherd, tsaka Husky.
Husky. Yan, yan Lodi, oh.
By eye, no?
Yan. Ang halaga nito five five, basta subscriber four five.
Lalaki. four five na lang.
Tapos meron tayong white husky. Hmm.
Husky, white.
Lodi, ang <laughs>
Nabigatan ka, Ate Lea.
kinukalmot. Ang halaga nito nine thousand, basta subscriber eight.
eight thousand na lang. Ayun.
Tapos yun, yun lang po.
Yun lang. Salamat, Ate Lea.
<laughs> Lodi, pagka napag-usapan pala natin yung Pasko, no?
Oo, ano.
Pagka Pasko, meron tayong pa-promo sa mga subscriber natin.
Ayun.
Abangan na lang nila sa susunod mong mga vlog.
Abangan nyo na lang. Salamat, Ate Lea.
Maganda yon ha. Salamat po, Lodi.
Kaya kung gusto nyo makontak si Ate Lea, ito yung number nyo. Facebook, YouTube, Nalas Post. Dito tayo kay Mark Ian. Ito yung mga bago nyo.
Good morning, Boss Peter.
Good morning. Bali, ang breed nito, Shih Tzu Poodle.
Ayan, toy poodle ang nanay, Shih Tzu ang tatay. Pero lamang na lamang ang pagka-poodle.
Ganda ng katawan, no? Ilang months na to?
Three months.
three months.
Cotton ball siya, puting-puti. Oh.
Ito mga boss, oh, puting-puti, oh. Ano mga gender?
Ang babae dyan, yung Choco Black.
Ito.
Ah.
Isa lang.
Isa, nag-iisa.
Ito lang yung babae. Yung babae magkano?
six K.
Pareho lang.
Dito, five five.
Ah, mas mura yung lalaki, five five lang, oh.
Hmm, lalaki.
Ito maganda, oh.
White pa yan, no?
White na white, oh.
Parang mga panda yan. Ito, ang ganda ng combination sa tenga yung black.
Ayan, oh, five five.
Tatlo yan. Oh, ito pa isa, oh. Poodle na poodle talaga, oh.
Ayan, may mga Shih Tzu pa rin si Mark Ian, oh.
Ayan, mga Shih Tzu, sa mga naghahanap sa akin, pinagbigyan ko na kayo.
Parang lalong lumaki, ah.
<laughs> Oh, ito, magkakapatid yan.
Lalo na yun nasa dulo, oh.
Magkano na lang yan?
five five na lang bawat isa.
Ayan mga boss.
Nabili na yung babaeng kapatid eh. Ngayon lang eh.
Ito pinakamalaki oh.
Ito, jumbo.
five five na lang ang isa niyan.
Ganda niya, no? O, papalit yan. Oo. Ito maganda kulay niya, no? Cream.
Tapos andito pa rin yung ano niya, Siberian Husky.
Husky natin, no?
Andiyan pa rin.
Unahin natin yung maliit, oh. Babae.
Ito parang hindi ko nakita nakaraan to.
Oo, oh, bago natin to.
Ganda naman ng mukha niya na.
Pure white yan, no?
Pakita, pakita ko muna yung mukha.
Napakaganda. Brown eye.
Pakaamo.
Liver nose, oh.
Babae yan.
Babae pa.
Magkano?
eight K na lang, paunahan.
eight thousand na lang yan mga boss.
Huwag nyo nang tawaran, hindi ko bibigay sa'yo.
Paunahan kayo.
Pag tinawaran niya, pure white yan.
Mas mahal ba yung white?
Mas mahal ang white, rare. Bihira to. Babae pa.
Ayan.
Cute na cute yun. Ay, yung golden ko. Five months. Lalaki.
Tayo mo, hindi ba ilabas?
Wag na po, okay na yan. five months lalaki. Magkano na lang to?
Copper. twelve. Bigay ko yan.
Laki no?
May bed card na yan. Laki niyan.
twelve thousand. Ayan, baka may nagustuhan kayo sa mga papi ni Mark Ian. Kontakin nyo na lang siya. Ito sila sir, may dalang mga golden retriever. Ito yung magulang no? Ayun, nandito na kagad yung number mga boss ha. Screenshot nyo na lang. Pakita ko sa inyo yung mga anak. Bali, anim sila. Ilang months na ulit pa?
Bali, mahigit two months na po.
Two months na mahigit. Ayun. Laki ng mukha nitong isang to ah. Ilan yung babae at saka lalaki?
Bali, tatlo yung babae, tatlo yung lalaki.
Tigatlo sila. Ayan. Magkano po?
twelve po sa babae, eleven po sa lalaki. Negotiable pa naman po yun.
Lalaki. May mga bawas pa naman yan. Ayan, taga saan po kayo?
San Nicolas, Bulacan, Bulacan.
Bulacan, Bulacan lang. Ayan mga boss, kontakin nyo na lang ha. eleven K tsaka twelve.
Open po, open, open naman po sa shipping.
Okay, okay. Salamat sir. Malaki na. Ilang buwan na yan?
Seven pa po yun.
Magsi seven months pa lang. Ayan o. Apat na exotic ba yan?
Opo, exotic bully. Ito, sir.
Ayan mga boss. Magkano isa?
ten K po.
Ayan mga boss, ten K na lang isa. Ito maganda kulay nitong isa oh.
Mel po, Mel.
Ito. Ayan. Ayan yung contact ko. Kunin natin. Taga saan po kayo?
Ah, West Fairview po.
Ah, taga Fairview. Ayan mga boss. Kontakin nyo na lang. Exotic Bully, ten K. Maraming salamat.
Salamat po.
Ito si sir, may dalang French Bulldog oh.
Ilang months?
Nine months, babae.
Nine months na pala yan.
Oo.
Maliit lang ano.
Oo.
Babae. Magkano yan?
ten K lang, negotiable pa.
Nagit na yan.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa, mag-hit pa lang ano. Yan, sa mga gusto mag-breed ng French Bulldog no. Hindi na kayo mag-aantay na matagal. Bali, dalawa yung dala ni sir eh.
Parehas.
Pareho lang babae yan. ten K rin.
Ah.
Ayan, baka interesado kayo, kunin natin number niya.
zero nine three six, two one four eight, seven two four.
Taga saan kayo?
Santa Maria lang, Santa Maria.
Santa Maria mga boss. Salamat sir. Ito naman si sir, may dalang American Bully oh.
Exotic bully. Micro.
Micro yan.
Ah, micro.
Maliit lang oh. Bali, ilang months na yan?
Three months.
three months. Bab
Two times vaccine. May papel din siya.
ah, may papel. Babae no.
Babae ito.
Ayan mga boss, oh, ito yung papel niyo.
Litter ticket.
Ah, may vaccine na rin.
Two times vaccine na po.
Deworm meron din.
Meron na.
Sila na lang magtutuloy no.
Sila na po magtutuloy.
Ayan po, vaccine.
Ayan oh.
Ito po yung deworm.
Okay, okay. Ah, apat na yung deworm. Yung isa naman sir.
Main.
Ah, lalaki, mas malaki to no.
Oo. Pero magkapatid lang sila.
Kapatid pala to mga boss. Yung lalaki magkano?
thirty.
Ah, pareho lang.
thirty din. Uh, negotiable pa naman.
Oo, nego pa. Ayan, thirty thousand mga boss. Kompleto, may papel, vaccine. Kunin natin yung number, baka interesado kayo.
Ah, text lang po kayo sa akin. zero nine three nine, two three five, one one eight three.
Taga saan po kayo?
Marilao po.
Marilao. Okay, salamat po.
Thank you.
Okay, dito tayo kay Sir Monching.
Boss Peter, good morning. Boss, home. Male, twelve. Ay, babae ba to? Babae, one year old.
Babae.
Near heat, basal. Boss Peter, dito tayo sa friend.
French Bulldog.
Wide and compact, four months old. Ito, aryado na presyo na ito guys. Wala nang tatawad, ha? thirteen na lang to.
Trese, wala nang natawad.
Wala na. thirteen yan, kita mo naman ang itsura niya, no? Mainis na mainis, thirteen na lang yan.
Itong isa.
Wala na na sila. Ito, five months old, five. thirteen na lang din to.
Babae rin, no?
Babae rin. five months old. Bilisan nyo na, thirteen na lang yan.
Bilisan nyo na, no?
Oo.
Ayan, tatlo lang dala ni Monching ngayon, no?
Tatlo lang.
Paano kanila mga contact?
zero nine six six, eight one five, four five two four or Monching Santua sa F B na. Ay, Boss Peter na rin yun.
Oh, Monching Santua, no? Hanapin nyo lang.
Boss Peter, maraming salamat. Good morning.
Thank you, thank you. Dito naman tayo sa pwesto ni Joshua.
Tignan natin yung mga bago niya.
Ito, unahin lang natin to bago bitbitin. Ito, babae. Yan, may papel to kompleto, anim na buwan. Pocket straight.
Anim na buwan.
Babae.
Magkano yan?
thirty-five, may papel.
thirty-five may papel.
Blue try. Dito may pag tayo, babae.
Pag. Babae.
Yan, trese lang yan, may papel.
thirteen thousand.
Ah, dito may Shih Tzu tayo, solid choco sa mga naghahanap ng walang bahid ng puti.
Ayan o. Solid na solid yan o.
Yan, parehas babae.
Choco. Pareho babae. Magkano?
eight lang.
eight thousand.
Ah, may chow chow tayo, nakakulong yung isa, malikot eh. Kaya kamukha na ito yung isa. Ayan, meron tayong orange. Tapos dalawang cinnamon, yung cinnamon ng isa makulit eh. Malalaki yan. Yan, trese lang.
thirteen thousand.
Puro lalaki.
Ito, ito. Ano to?
Ito Chihuahua Deerhead, four K lang yan.
four K lang.
Yes.
Chihuahua.
May lalaki, may, may babae. Ito lalaki, babae, babae, lalaki.
Tigpo four K ang isa. Ito may pusa rin sila Joshua. Nabili na yung isa eh.
May kaliko tayo, babae. Mag-aapat na buwan.
Yung aliko magkano?
Ito, eight five lang.
eight five.
Ito may ano tayo, exotic. Lalaki. Tat- tatlong buwan.
Magkano?
twelve.
twelve thousand.
Ito ka sa loob dito. Ito tayo, standard din. Sa Persian.
Boxer rin yan.
Hindi, ito, mas mura din siya. eight lang dito.
eight thousand mga boss.
Lalaki.
Okay.
Puro ba niya, solid yung buhok.
Yan, kunin natin yung number ni Joshua, no?
M W Kennel sa Facebook. Uh, number natin zero nine five six one nine five four seven nine three. Message nyo lang ako para ma-inquire kayo.
Okay, salamat, salamat.
Thank you, thank you.
Ito naman tayo sa pwesto ni Nogski. Ito ang gaganda ng French Bulldog niya. Magkano French mo?
thirty-five pre.
thirty-five.
Oo.
Ganda oh. Blue, no?
Blue. Lilac blue.
Ito pinakamaganda oh.
Uh, blue tan. Ayan, kita mo, magaganda ng mga ano.
Pare-pareho lang presyo.
Eh, oo. Ito dati pre, mga tigi isang daan dati, one twenty.
Third. Ngayon thirty-five K na lang.
thirty-five K na lang.
Bali, ilang babae?
Ito lang. Tapos ito puro lalaki.
Isa lang, isang babae lang, ito lang. Ang ganda mukha nung babae. Yan, thirty-five K, may mga papel.
Sigurado, ubos ka agad yan. Napaka.
Sa Chinese Shar-Pei mo.
Ayan, K C lang to. Ito Pare, fifteen lang, oh.
Malaki na rin, no?
Pinagkakaguluhan yan, kanina pa.
Tig fifteen K ito mga boss.
fifteen K lang yan. One day lang eh, nauubos na yan.
Oh, nakaraan meron ka rin yan eh, no?
Kaya, oh, kaya one day lang yan, pre. Sa grotto lang, nauubos na. Hindi na, <laughs> hindi na nakaabot kila ano. Oh.
Grabe yung katawan niya, lukot na lukot, ano?
Oo, lukot na lukot. fifteen K lang yan. Dalawa babae dyan, isa lalaki. Ito lalaki, ito. Yan.
Isang lalaki.
As in Yorkie natin yan. eighteen, pare.
eighteen K.
Oh, yan. Haba na buhok, oh. One year lang yan. Lalaki.
Ganda ng mga friends ni Nogski, oh. Baka interesado kayo, kunin natin yung contact number niya.
zero nine three six, one three eight, zero zero nine zero. Ayan. Okay, salamat.
Nogski, thank you, thank you. Dito naman tayo kay Ace.
Poodle po.
Meron siya mga poodle, oh.
Ito yung babae.
Gusto mo kagatin kita?
Isa lang yung babae.
Dalawa.
Dalawang babae. Yung babae magkano?
ten K.
ten K.
Magsi six months na to eh. Ayan, maliit lang po.
Going six months.
Oh, sa twenty. Ayan, oh, six.
Ito pinamagandang kulay, oh.
Yung dalawang lalaki,
Ito, ito, ito. Saka itong apricot.
magkano yan?
Ocho na lang, lalaki.
eight yung lalaki mga boss.
Oo. Tapos sabay ko lang tong sa kaibigan ko pabenta.
Ayan. Pabenta.
One year, eight K, may papel.
Ano yan, bully?
Oo, male. Tapos ito pa isa.
Dapat dinala mo para nakita, di ba?
Ito, yan.
<laughs> Mahirap sa picture eh, yan.
Hindi, nadadali rin eh.
Magkano yan? eight K rin.
eight K may papel.
Okay.
Standard to.
Ace, ano ulit number mo?
Ito na lang Facebook para ano.
Facebook na lang, para rekta na lang, no?
May ano na, may number na po dyan.
Ayan.
Bye-bye na, ama. Ayan.
Okay, dito tayo kay Carl.
Magandang umaga.
Kaano-ano ba si Nogski?
Pinsan po.
Pinsan, kaya pala lagi kayo magkakasama, no? Dachshund ang dala mo.
O, Dashan. Isang, sa babae, four K. Sa lalaki, three five na lang.
three five na lang. Ilan yung Dachshund mo?
Apat. Dalawang babae, dalawang lalaki.
Pakita natin yung dalawa pa. Nasaan yung dalawa pa? Ayan, dalawang babae daw, dalawang lalaki. Uh, Tapos saka isang chihuahua, tama?
Oo, best ng chihuahua. Ito, bigay ko na lang ng six five. Long coat.
six five. Yan din yata yung kay Nogski. <laughs> six five na lang. Itong mga to mga boss, ito yung napakita ko nung linggo sa grotto. Kay Mark to.
Bigay ko na lang ng five K.
Lalaki.
Lalaki.
Yan, five K yung Shih Tzu niya, lalaki. Okay, Mark. Ano, Carl, no? Carl.
Ah, po.
Contact number mo.
zero nine zero seven, zero two four, eight seven four three.
Okay, okay.
Maraming salamat.
Noah Alicia sa ano, Maynard.
Maynard, Maynard. Taga saan kayo?
Tiga dyan lang po. Sa Kaingin, Bocaue lang din.
Dito lang sa Bocaue. Ayan mga boss, meron siyang dalang French Bulldog.
French Bulldog.
ten months?
Ano, magto mag isang taon na siya sa twenty-four.
Ah, mag-iisang taon na sa twenty-four.
Micro and compact yan.
Malit.
Import line.
Labas mo nga, pakita natin. Ganda oh.
Maliit lang siya oh.
Maliit na talaga siya.
Wala siyang buntot no.
Wala.
So, siksik na siksik ano.
Oo, idol.
Yan, tayo mo dyan para makita yung katawan. Yan, bata pa to mga boss. Hindi isang taon pa lang.
Isang taon pa lang sa twenty-four.
Maganda gamitin to pang stud.
Oo, complete din. Two balls.
May papel. Oh, baka tumalon.
May papel, may papel. Complete, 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 complete.
Kompleto. Eh, ang tanong magkano naman?
Ayun. Eh, na-out ko sana siya sa twenty-eight.
twenty-eight.
Pero negotiable pa.
Nego pa naman.
Chat nyo lang ako, boss.
O, paano ka nila makakontakt?
Sa ano ko, sa number ko na lang pala, boss. Sa zero nine nine seven, five three nine, three six six four. Yan, Maynard po pangalan.
Maynard. Taga rito lang siya sa Bocaue, Bulacan mga boss.
Ah, Bocaue lang din.
Solid yung ano niya, French niya. Salamat Maynard ah. Thank you, thank you.
Ah, thank you po, idol. Salamat po.
So ayun mga boss no. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue, Bulacan. Medyo konti yung mga nagtinda ngayon mga boss, kaya konti yung na-vlog ko no. Marami akong napakita mga French Bulldog. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.